Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng San Antonio Spurs ng bagong point guard. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni Mike Malone sa pagkatalong muli ng Denver Nuggets sa kanilang Game 2 kontra sa Minnesota Timberwolves. Marami na nga po mga katrops ang nakapansin na isa nga po talaga sa mga naging problema ng San Antonio Spurs ay ang kanilang point guard position, since wala nga po silang isang legit na playmaker na kayang sumabay at gumawa ng iba't ibang klaseng play para sa kanilang rookie center na si Victor Wembanyama. Binatikos pa nga po ang kanilang kupunan gayong hindi nga po nila pinapasahan si Wembanyama kahit libreng libre ito parati sa ilalim ng basket. Kaya kailangan na nga po talaga ng Spurs na kumuha ng at least isang point guard ngayong offseason kung gusto man nga po nilang mas maging competitive na sa susunod na taon. At sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops, ay iyan na rin naman nga po ang plano ng kanilang head coach na si Gregg Popovich. Sa katunayan, interesado na nga po ang front office ng San Antonio Spurs na kunin si D'Angelo Russell kapag naging isa na nga po itong ganap na unrestricted free agent, kung saan mangyayari nga po ito kapag tinanggihan niya na ang kanyang natitirang player option sa Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po medyo inconsistent ang laro nito, lalong-lalo na ang kanyang shooting, ay isa para naman nga po siya kahit papano na legit na playmaker na kayang sabayan at gumawa ng magagandang play para mapa-improve ang laro ni Victor Wembanyama. And speaking of Wembanyama mga katrops, inanunsyo na nga po ngayong araw na siya na nga po ang itinanghal bilang Rookie of the Year, kaya kailangan nga po talaga niya na makakatulong para mas umangat ng San Antonio Spurs sa susunod na season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni Mike Malone sa pagkatalong muli ng Denver Nuggets sa kanilang Game 2 kontra sa Minnesota Timberwolves. Nabigo na naman nga po mga katrops ang Denver Nuggets sa pangalawang sunod na pagkakataon sa loob ng kanilang home court na Ball Arena matapos silang matalo sa score na 106-80. Hindi nga po mga katrops kinaya ng kanilang dalawang superstar na sina Jamal Murray at Nikola Jokic ang napakahigpit na depensa ng Minnesota Timberwolves. Sa katunayan, sa parte nga po ni Murray ay nagtala lamang nga po ito ng 8 points habang si Jokic naman ay nakakuha lamang ng 16 points. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkatalo ay sobrang nadismaya nga po ang kanilang kupunan, lalong-lalo na sa mga tawagan ng kanilang mga referee. Pero ayon nga po sa naging pahayag ng kanilang head coach na si Mike Malone, na outcoach at na-outplayed nga po sila sa kabuuan ng kanilang laro. Kaya hindi na nga daw po nakapagtataka bakit sobrang intense at tahimik ng kanyang mga players sa loob ng kanilang locker room. Ngunit sa kabila nga po ng kanilang pagkatalo at pagkakabaon nga po sa 0-2, ay hindi pa rin nga po sila susuko since susubukan pa rin nga po nilang makabawi sa kanilang mga susunod na game sa kanilang serye.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.